Good morning po mga katoto. Ako nga po pala si Arpee at nandito po kayo sa Arpee TV. Kailangan ko na mag-scrape mga katoto. Ano? Grabe na ang snow. Makapal na mga katoto. Ayan, patuloy pa rin na nag-i-snow. Hanggang mamaya pang hapon to kasi may forecast ng snowstorm. Kagabi nagsimula. Kahapon ng mga bandang alas 10 ng gabi, wala pa. Tapos nung madaling araw na, nagsimula na mag-snow mga katoto. Hanggang ngayon, nag-i-snow. Kaya kumapal na ng kumapal. Plano sana namin ngayon pupunta ng Ethelbert para sa aming car insurance. Kasi due date na bukas ng car insurance namin mga katoto. Kailangan na namin i-renew para magkaroon ng insurance ulit. Pero hindi kami natuloy kasi nga maano yung panahon, masama yung panahon, nag-snowstorm. Sabi ng nasa Autopac, yung nasa MPI mga katoto, yung nag-aasikaso ng car insurance natin, eh masama daw yung panahon. Delikado sa atin na magbiyahe. Totoo nga naman, mas mahirap ang magbiyahe ngayon mga katoto. Kaya hindi na tayo pinapunta doon sa Ethelbert. 45 minutes din kasi yung biyahe doon. Kaya yun. Doon din sa Ethelbert kasi masama din yung panahon mga katoto, makapal din yung snow. Tapos tinawagan namin yung mag-aasikaso ng car insurance namin kaninang umaga. Eh sabi niya siya na lang bahala daw na mag renew ng aming car insurance. Babayaran na lang namin. Yun. Mamaya pag-usapan natin mga katoto yung kung magkano yung car insurance namin dito sa Canada. Na dalawang car, yung SUV at saka yung truck mga katoto. Sa ngayon, mag-scrape muna ako para matanggal itong makapal na snow kasi hanggang mamaya pa yan. May pasok pa ako mamayang hapon. Kailangan ko ng scrapean ito para hindi na matambakan bukas mga katoto. Okay, mag-scrape muna ako. Yung garbage bin natin napuno na ng snow. <laughs> Ang kapal na. Ayan na. <laughs> Tanggalin ko ito. Saka ko dito yan ano to. Ayan.
Sunduin ko si Commander mga katoto sa trabaho niya para magtanghalian. Ayan. Na-scripan ko na kanina. Ayan, pero hindi pa masyadong malinis. Pero okay na yan kasi mamaya mag-snow pa eh. Okay na yan. Ayan, oh. At least makakadaan na yung sasakyan para kahit na mag-snow pa mamaya, hindi na ganun kakapal. Ayan, oh. Susunduin ko si Commander mga katoto para magtanghalian. Sunduin ko muna si Commander mga katoto para magtanghalian dito. At least hindi na ganun kakapal yung snow sa may driveway natin. Ayan. Sasarado ko muna. Ha? Bumalik. Bumukas ulit. Ayan. Sarado ko na. Ayaw mo magsara. Bakit? Sarado ka na. Ayan. Ayan, sarado na. <laughs> Ayan mga katoto. At least di na ganun ka <laughs> ano, hindi na ganun ka kakapal yung snow sa driveway. Ayan. Kanina nolobat yung battery ng pinang-scrape ko eh, yung Toro. <laughs> Yun o, kung gaano kakapal oh. Ayan. Okay mga katoto, biyahe muna ako papunta sa trabaho ni Commander. Tutuloy ko lang yung kwento ko kanina mga katoto. Kaninang umaga, pupunta sana kami sa Ethelbert para sa car insurance namin, yung dalawang sasakyan. Kasi bukas, last day na ng car insurance namin. Kada December 9, nagre-renew kami ng insurance. Kasi mahirap pag walang insurance yung sasakyan dito mga katoto. Kasi kung makabangga ka man ng deer, sariling gastos mo kapag ka walang insurance. Pag may insurance, eh, libre yung pagpapagawa mga katoto. Makapal talaga. Kaya hindi na kami pumunta doon. Hindi sana papasok si Commander eh. Half day lang sana siya, mamayang hapon siya papasok. Pero yun, umaga pa lang, napag-decide na na hindi na pupunta doon kasi nga makapal yung snow sa daan. Yan. Diba? Kahapon wala yan. Malinis pa yan kahapon mga katoto. Yung car insurance pala namin mga katoto, ano yun, sa dalawang sasakyan, yung 4,100 Canadian dollar mga katoto. Yung isang sasakyan, ito, yung truck, ang insurance niya ay 1,800 plus dollar sa isang taon. Tapos yung SUV, si Miyagi, ang insurance niya is 2,100 Ay, 2,300 pala mga katoto yung insurance niya. Mas mahal ng kaunti yung ano, mas mahal ang insurance ng SUV kaysa sa truck. Kasi ang paliwanag nila doon, bakit mas mahal yung insurance ng SUV kasi prone siya sa pagka nabangga, prone siya dun sa damage mga katoto kasi ano, medyo mababa siya, tapos flarings lahat or yung bumper niya talagang mawawasak siya mga katoto kapag ka nakabangga ng deer. Pero ang ano naman ng truck, dahil matangkad siya, mataas, hindi ganoon ka laki ang damage niya kapag ka nakabangga ng deer mga katoto. Or kapag ka sa mga snow, hindi ganoon nasisira kasi mataas siya mga katoto. Kaya yun yung pinagkaiba nila. Mas mahal ang insurance ng SUV kaysa sa truck mga katoto. Yun, 4,100 dalawang sasakyan ang insurance sa isang taon mga katoto. Kaya medyo mabigat-bigat. Ang gagawin kasi namin mga katoto, babayaran namin siya ng buo para wala na kaming monthly, para iwas na sa pagbabayad ng monthly namin mga katoto. Minsanan na lang namin na babayaran. Yun ang plano namin. Ganon din yung ginawa namin last year. Binayaran namin ng buo ng isang taon para, kasi ang kinagandahan pagka binayaran mo ng buo ang insurance mo sa isang taon, meron siyang discount. Halos last year naka-discount kami ng 200 mga katoto. 200 ang na-discount namin. Halos ganun, $200. Kaya nag-decide ulit kami na ganun din yung gagawin namin, na yung insurance namin babayaran namin ng buo. Dito si Commander.
Ikaw.
<laughs> Ano yan?
Magde-deposit ako mamaya.
Pupunta ka pa ng ano?
Hindi, mamaya after lunch.
How are you? Good.
Ginamit mo si Butchokoy.
Oo.
Ito yung ginamit ko dahil mag-aano ka din eh.
Dahil ikaw ang hahanap ng puso.
Gagamitin mo din naman ito eh.
Yeah?
Gagamitin mo naman din ito mamaya.
Hindi deposit ako ng pera.
Ha?
Hindi deposit ako ng pera.
Sa trabaho mo? Okay.
Grabe, oh, hindi pa sila nakapag-scrape.
Ganyan talaga.
Be careful, naka 4x4 ka na.
Yan, pero malakas pa rin.
Mas maganda kunin mo na yung full.
Ayun nga, tinawagan ko na si ano. Si...
Ikakas mo ka mo.
Oo. Ayoko naman. Ayoko naman. Pagod ako sa kaka-scrape.
Talaga.
Pagod ako.
<laughs> Grabe naman kasi na. Pag bumulto naman kasi minsanan eh. Ay, naglalakad. Diyos mo, Joseph, kawawa naman. Ang hirap ng ganyan. Naranasan ko yan sa ano, Korea nun.
Ito. Dalawa lang pala pagka ano, no? Konti pitik mo lang, ano na siya.
Kailangan natin pag-ipunan yung ano.
Yung
Yung gulong ng
lagi. Ay, makapal pa ito. Matagal pa ito.
pero kailangan pa rin natin diba?
Oo.
Mahal din to, 1,000 din.
Pwede. Oo. Pwede naman i-finance yun.
Ha? Pepe magbabayad ka na naman ng ano.
2 years na ano contract. Tig 20, ganyan, 40 monthly.
Magkano ang ano, interest nun?
Wala, zero interest.
Zero? Oh, that's good. Sige, kunin na natin to. Yun lang naman yung gusto ko dun, zero interest, pwede kong gamitin yung utang. Pero pag may utang, tapos may interest, Mario, bili mo na lang ng ano yung ano, bili mo na lang ng grocery.
Hmm?
Kung ang monthly mo, ang ano niya, 20. Oh, di ay may gatas ka na, dalawa pa, Tignan mo yung ano nila, oh, yung driveway nila is ano. Walang tubig, ay walang snow.
Siyempre, in-scrape na nila yan.
Yan yung, di ba kung scrape ka, may nakita mo kahit konti.
Meron talaga.
Yun sa kanila, as in wala, tubig na siya.
Ay, inaano kasi nila yon. Talagang nililinis talaga nila. Talagang, sa akin kasi, pagka-scrape okay na yun. Wala nga nang pag-worry.
Tignan mo to, halata na meron, di ba?
Ano halata na meron?
Merong ano, snow na na-scrapean siya. Yung kanina, as in talagang tubig na siya eh.
Parang ganito. Yan, ganyan.
Oo, parang ganyan, tubig na siya.
Kasi ano nga, maano yung pag-scrape nila.
Oo.
Tak-tak talaga. Kita ang, oo, sa akin kasi, tingnan mo yung pagkakagawa na sa akin, oh.
Kitang balong-balong. <laughs> Ah, ginawa mo dyan, Mariose?
<laughs> Oh, di ba? <laughs> Nalobat yung ano ko eh.
<laughs> Lowbat na ba? <laughs> Sana all.
Nalobat yung ano ko eh.
<laughs>
<laughs> Di ba? <laughs>
Parang gumawa ka ng ano dyan na pader lang ah.
Oh, di ba? Yung ano ko. <laughs>
Kunin mo na yun.
Oh.
Ano dito ba ito, no? Credit card ko. Ito nga tayo credit.